Hello mga katrending, welcome back to Z K Trend. Kung matatandaan nga ay trending na trending si Belle Mariano nang isinuot nga niya ang costume bilang si Darna noong Halloween season, na kung saan kasama nga niya dito si Donny bilang si Captain Barbell. Kikita nga dito na nagkomento pa si Miss Iza Calzado ng I can see, alagaan mo ang bato. Kaya naman ang ating latest Darna na si Miss Jane De Leon ay hiningian nga ng opinyon patungkol nga sa naging trending na Darna costume ni Belle na talaga namang pinusuan ng maraming mga netizens.
Nakakatuwa lang to see that. And super bagay kay Belle. Grabe. Super bagay sa kanya. And sana, why not, di ba? If ever na after me, why not? Sana bigyan din siya ng chance to have that role.
Sabi nga nila, sana magkaroon ng multiverse ang Darna.
Sana! I know she can pull it off eh. Kaya, kaya niyang gawin yun. Kaya niyang gawin. And if ever it's new Belle, for me, if gagawin yun kasi it's an action. So why not?